Alis daw kami ngayon. At hindi namin gagamitin si Mirage. Ang gagamitin daw namin ay ito, motor. So, good luck. Dati naman namin itong ginagawa. Ay nga.
Yung blue kasi ginagawa ginagamit niya.
Blue, yellow.
Ay, yellow.
Okay, one, two. One, two, buckle my shoe. Three, four, knock the door. Five, six, pick up sticks. Bigay yung stand. Ay, yung ano.
Saglit lang. Ha? Ah, sa'yo to?
Ah? Di ba? <laughs> Putik.
Nanata tayo sa Corinthinas. Corinthinas na tayo, Corinthinas.
Tara mo, ipit na ipit kawawa sandwich yung isang to. Itama pa din. <laughs>
Ah, God.
Diba, kasya pa rin tayo sa motor? Huwag, huwag mo naman kasi sabihin kuan ka.
Oo, kasya pa din. Payat naman ako ah.
<laughs> Bakit? Payat pa rin kami. Puti ng pusa.
Huwag lang mabilis talaga ah.
Dapat pa pang ang laki-laki ng pag-ano sa likod.
Hindi ah. Hindi ka sure, Miguel. Hindi ka sure.
Hindi nakadaw ko motor. Mahirapan mo to.
Oo, tas ang tagal pa niyang hindi nagamit.
Lalo na yung isa yung nasa Manila, D C, minsan, ano, hindi, ewan ko, pinapaandar-andar ba yun ni Manman doon?
Mm-mm. Dapat yun na lang pinaano mo kay stereo eh.
Wag.
Para lang mandar din siya.
Wag. Wala, hindi na rin yung rehistro nun.
Oo nga, dapat parehistro mo.
Wag kasi.
Ang, ang ganda ng ano, ng ano sa video. Sige. Bismillah.
Mga hinog ni ba?
Asa na?
Mangharvest kita sa itong kuwan.
Ay, oo, star Ay, ah, ah.
Ay, oo.
Kaya, kaya na yan pa.
Kanina eh.
Star oh.
Di ba yan ka?
Ano na be?
Tininood gid di ay niya. Na magmomotor lang kami.
Ah.
Wala kasi kami pambiling gasolina. <laughs>
Magulat yung Ate Sally nga. Ay nga sa inyo. <laughs>
Hindi, tsaka nakakamiss din naman talaga to.
Ba't saan nga tayo makarating dati?
Mm. Sa Commonwealth.
Sam sama ka lang din naman eh.
Third wheel ako eh. Pangatlong gulong.
<laughs> Oo, pagsabihin natin, di ba? <laughs> Sa tayo doon, no? Sus!
Third wheel lagi. Kapag jowa.
Hmm. Kung saan saan makakarating eh. Ano pa ba yun nga motor dati gamit natin pa?
Parang blue din yun eh. Hindi kaya ito yon?
Hindi, hindi.
X R M?
Sa, uh,
Ano X R M?
Ha?
Katong X R M dahil?
Yun nandun sa Manila?
hindi yon yun yung, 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 na, napunta sa bahay. Di ba yung isang motor nga nabinta natin sa bahay?
Oo, oh, katong Lonsin.
Oo, yun pa yun. Kasi yung X R M na yun, bago na lang yan.
Kasi bago pa ako mag-abroad nun eh. Ay, mga edad natin no, mga twenty-six pa, twenty-seven, oh, twenty-eight yun eh.
Oo, kasi, oh, yun na ngayon, ibang, ibang motor kasi itong, itong motor. Hindi to D C kasi itong gamit natin galing to Bulacan.
Mahuhubaran talaga to si Ramil.
<laughs>
Baho.
Ang ganda dito.
Oh, yun yung video mga wala, walang harang.
Mm. Walang sabot. Mag-ano na lang tayo, magpa-Manila ng ganito. <laughs>
Yate. <laughs> Sarili lang bitbitin natin. <laughs> Ilang araw kaya tayo bago makarating D C?
Oh, pahinto-hinto. Tiyak yan kay po na.
Lumana naginip ako kagabi ng numero.
O di tayaan na agad.
one eighty plus sixteen. Tapos may naiwan ng four. Ano yun?
one eighty plus sixteen? Ay di one ninety-six.
Oo. one ninety-six. Tapos,
Ay di one hundred.
tapos may naiwan ng four. Ano ba naman yun?
two hundred.
Ba baka luto yun na ng panaginip kay lima biyang luto.
one anim.
Oo, one eighty, eighteen.
Anim.
Ayan, kuya, sa kuan, loto.
Bismillah. Here.
Heavy.
Highway na.
Bakante.
Gala pa more.
Hawakan ko nga.
Ang alin?
Yung bag nasa harap niya.
Ah.
Sagad yun. Nawa, kawawa naman yung kay mo.
Kawawa yun. Kay Mimi yun eh.
Mm.
Kanin niya kay maglukso-lukso kita diri ning mga katawa lagi kining maglukso-lukso kamera duha.
Lukso-lukso, buto-buto pa.
Easy pa yan. Kasi nakapag-video pa. <laughs> Ay, Diyos.
Ah, di ba? <laughs> Motor pa kami, pauwing Manila.
Oo, pauwi na kami. <laughs>
<laughs> Yun. Nakamotor pa kami niyan. Kaya nyo? Sabi ah.
May may.
Okay. Sa galaan kami.
Kailangan pauwing Manila.
It's a prank. Nasunog na lalo dito kagagala. Every day and night.
<laughs>
Napagod ako.
And here we are.
<laughs> Dito na kami.